Ang mga senyales ng isang healthy na pagbubuntis ay nag-iiba-iba sa mga kababaihan at hindi lahat ng babae ay nakakaranas ng mga sintomas ng pagbubuntis. Ang pinakamainam na paraan upang masigurado ang healthy na pagbubuntis ay ang siguraduhin na nakakatanggap ka ng magandang antenatal care at inaalagaan mo ang iyong sarili. Sa kabuuan, ang isang healthy na ina ay malamang ay magkakaroon ng healthy na baby at ito ay makukuha sa tulong ng isang doktor. Ano-ano nga ba ang mga tanda ng isang healthy na pagbubuntis? Tara na at ating alamin! Morning sickness. Actually, ang morning sickness ay maganda para sa pagbubuntis. Habang naniniwala ang iba na ang morning sickness ay isang paraan upang ilabas o maiwasan ang pagkonsumo ng anumang nakakasamang substance sa katawan ng mga buntis upang mapanatiling ligtas ang baby, kaunti lamang o halos walang ebidensya ang sumusuporta dito. Ngunit may isang bagay na sinasang-ayunan ng mga eksperto. Ito ay na ang morning sickness sa mga unang buwan ng pagbubuntis ay isang magandang indikasyon ng isang healthy na pagbubuntis. Increased vaginal discharge. Ang mas maraming vaginal discharge ay nangyayari sa buong panahon ng pagbuntis at ito ay dahil sa tumataas na level ng estrogen. Napapansin mo bang mas nagiging basa? Hindi ka nag-iisa. Marami ang nakakapansin na mas dumadami ang matubig, clear, at walang amoy na discharges sa pagbubuntis. At ang may kasalanan nga dito ay ang estrogen. Bukod sa pagiging isang tanda ng isang healthy na pagbubuntis, ang extra discharge ay sinasabing nakakatulong upang malinis ang pribadong parte at maging maiwasan ang pagpasok sa sinapupunan ng mga impeksyon. Enlarged and sore breasts. Ang mga sensitibo, namamaga at lumalaking dede o breasts ay isa sa mga unang indikasyon ng pagbubuntis dahil sa mas tumataas na level ng estrogen and progesterone sa katawan. Ang namamaga, mabigat at malalaking dede ay mga indikasyon ng iyong katawan ay naghahanda ng mabuti para sa paglabas ng iyong baby.
Maternal weight gain. Kasama sa development ng fetus ay ang pagtaas ng timbang at paglaki ng tiyan ng ina. Sa bawat antenatal appointment, ang iyong doktor ay susukatin ang iyong timbang at ang laki ng iyong tiyan. Exhaustion. Ang sobrang kapaguran ay isang klasikong tanda ng pagbubuntis na maaaring magtagal sa buong 40 weeks. Habang maaaring nakakapagod itong maranasan, ito ay, sa karamihan ng mga kaso, ay isang tanda ng healthy na pagbubuntis. Nagbabago ang iyong metabolism, ang iyong hormones ay nag-a-adjust, at ikaw ay nagdadala ng isang tao. Sa madaling salita, ang iyong katawan ay nahihirapan. Ang pagkuha ng mga saglit na pahinga o maging ang pagtulog sa tanghali ay maaaring makatulong sa paglaban sa sobrang kapaguran. Fetal heartbeat. Ang isa pang sukat ng healthy na pagbubuntis na laging susuriin sa antenatal appointments ay ang tibok ng puso ng iyong baby. Ang mga ito ay maaaring marinig mula sa ikalimang linggo ng pagbubuntis at umaabot sa humigit kumulang na 100 to 600 beats per minute. Ang iyong doktor ay magsasagawa ng isang non-stress test upang masuri kung ang iyong baby ay may healthy heartbeat sa later stage ng iyong pagbubuntis. Fetal movement. Ang mga galaw ng iyong baby ay maaaring madalas na maramdaman mula sa ikalimang buwan o 20 weeks at kapag nagtagal pa, mapapansin mo na ang isang pattern ng paggalaw. Ang mga unang galaw ng iyong baby ay tinatawag medically bilang fetal quickening. Sa ika-6 na buwan ng pagbubuntis, ang iyong baby ay sasagot na sa tunog sa pamamagitan ng paggalaw. At kapag ikaw ay nasa 7 buwan na, sasagot na siya sa iba pang stimuli tulad ng ilaw o kirot. Sa oras na umabot na ng 8 buwan ng pagbubuntis, ang iyong baby ay magpapalit na ng posisyon at mas aktibo na itong sisipa. Habang papalapit na sa full term ang iyong pagbubuntis at ang espasyo sa iyong sinapupunan ay mas masikip na, hindi na masyadong gagalaw ang iyong baby dahil masikip na upang makagalaw pa ng malaya.
Consistent growth patterns. Ang magandang paglaki at development ay ang pinakasiguradong paraan upang mabantayan kung lumalaki ang fetus sa isang malusog na baby. Ang pagkakaroon ng regular na antenatal care ay tumutulong sa iyong doktor upang ma-plot ang development ng iyong baby at masigurado na ang growth milestones ay nakukuha. Sa average, ang isang fetus ay inaasahan na lumaki sa rate ng halos 2 inches kada buwan. Sa kabuuan, ang isang average baby ay may timbang na halos 3 kilos sa oras na ilabas ito sa sinapupunan. Ngunit ang bigat na ito ay sobrang nakadepende sa lahi o genetics ng baby. Fetal position. Sa oras ng huling buwan ng pagbubuntis, ang iyong baby ay iikot na sa posisyon kung saan una ang kanilang ulo sa kanyang paghahanda para sa labor at delivery. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!